Sa Calumpit, Bulacan, 4 na buwan nang babad na sa baha ang mga residente kaya galit na galit ngayon. Hindi na nga nila inasa sa gobyerno ang pagpapagawa sa isang tulay roon na sila ang nag-ambagan, eh wala pa silang mahita sa mga flood control project na may ambag din ng kanilang buwis. Nakatutok doon live si June Veneracion. June.
Vicky, sa loob ng mahabang panahon, inakala ng ilan sa mga taga rito sa Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan, ang problema nila sa baha ay dala ng kalikasan at pabago-bagong panahon. Kaya ganoon na lang ang kanilang galit ngayong lumalantad na at nabubulgar na. Nakabilang din pala sa nagpalubog sa kanila ang kasakiman sa pera ng mga korap na tao sa loob at labas ng gobyerno. 4 na buwan nang hindi humuhupa ang baha rito sa Sitio Cabo, Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan. Pati ang kanilang konkretong makeshift bridge, kahit mataas, nilubog ng tubig.
1.5 meters yan.
Ang taas.
Ang taas. Eh ngayon, lubog pa rin.
Gano'n na katagal?
4 months na, magpa 5 months na.
Hindi nyo lang nakikita pero itong aking nalalakaran, makeshift bridge ito. Dito sa isang bahagi ng Barangay San Miguel. Alam nyo ba, yung tulay na ito, naipatayo gamit yung pera ng mga residente. Nag-ambagan sila para maski papano'y merong solusyon dun sa kanilang problema. Diyan nanggagaling yung galit ng mga residente rito dahil nababalitaan nila ngayon na bilyon-bilyong piso pala ang nawawala dahil sa korupsyon kaugnay ng mga flood control project na dapat sana'y napapakinabangan nila. Ang Calumpit ay sakop ng First Engineering District Bulacan kung saan maraming proyekto ang lumalabas sa mga pagdinig ng substandard. Hugot tuloy ng mga taga rito kung hindi sana inuna ang kasakiman sa pera. Malamang hindi ganito kalaki ang problema nila sa baha.
Hindi po sana mangyari na puro hearing lang po. Puro hearing lang. Sana po eh may managot po talaga.
Maraming residente na ang umalis at inabandona ang kanilang bahay na pinaghirapan nilang maitayo sa malinis na paraan. Ang mga naiwan, araw-araw na nagtitiis.
Katulad ngayon, kahit saan ka bumaling, tubig. Dahil po sa mga kagagawa ng mga korap na po na yan. Subukan po nila na itry na mamuhay ng pamumuhay namin ngayon. Baka po sakaling makonsensya po sila.
Talagang hirap na hirap na kami sa nangyayari na yan. Hindi namin akalain na mabuti naburger nga ngayon yung mga kurakot <laughs> na tao.
Nasa 20 pamilya ang nasa evacuation center ngayon ng barangay. Karamihan, hindi na mabilang kung ilang beses nang lumikas.
Sila po nagpapakasaya, kami pong mga Pilipino, nagpapakahirap po kasi. Nahirapan po talaga kami.
Hindi nakakakumpleto ng isang linggo ng pasok ang mga estudyante dahil laging lubog ang kanilang eskwela.
Masakit po yung nakukuha po nila yung mga pondo po ng Pilipinas dito po. Mahirap din po.
Matatandaan na nitong nakaraang buwan lang, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-inspeksyon sa mga flood control projects sa mga karatig barangay ng San Miguel. Sira-sira, butas-butas at nakausli ang mga bakal ng diking pinuntahan sa Barangay Frances. Sinita rin niya noon ang proyektong inireport ng tapos, kahit kulang pa ng 200 metro at butas-butas pa sa Barangay Bulusan. Nitong linggo, Vicky, ay kasama itong mga taga-barangay San Miguel sa mga sumama sa rally dito sa kanilang bayan sa Calumpit para kundinahin yung korupsyon sa mga flood control project. At kung may mga susunod pa raw na rally, ay sasama muli sila para matiyak na mapanagot ang mga taong imbis na makatulong ay nagpalala pa sa kanilang problema. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Jun Veneracion.